Pamamagitan ng isang comeback victory, tinakasan ng Gilas Pilipinas ang China sa semifinals ng men's basketball ng nineteenth Hangzhou Asian Games seventy-seven to seventy-six sa kanilang laro kagabi para makuha ang pwesto sa gold medal match kontra Jordan na gaganapin naman sa Biyernes. Pinangunahan ni naturalized player Justin Brownlee ang Gilas na pumukol ng dalawang magkasunod na clutch three-pointers sa huling isang minuto ng laro para makakuha ang Pilipinas ng one-point advantage. Tatlumpu't tatlong puntos ang ibinuhos ni Brownlee kontra China kung saan labing pito rito ay kanyang ginawa sa final frame para tulungan ang pambansang koponan na masungkit ang panalo. Umabot sa twenty ang kalamangan ng China pero hindi sumuko ang national squad na unti-unting humabol papasok ng second half. Dahil sa panalo, magbabalik ang bansa sa finals ng Asian, uh, huling nakamit ng Philippine basketball team noong nineteen ninety.